Audio Jungle.
Yung lugar na to. Ay, grabe naman din ang nangyari sa akin. Ako ay ang um, puti ng buhok dumami. Ah, uh, paano nga ako ng aso? Yan ba ni Lola Lourdes? Mm, huwag mo akong kakagatin. Ako po ay...
Hindi nang nangyari, hindi ko naman alam din.
Ha?
Hindi ko naman alam.
Oo nga, oh, nakagapos eh. Ay, yung isang ayaw, yung isa.
Hindi ko naman alam.
Oh, yung tinanggal na niya yung isa.
Gayon din, pilay din. Wala rin paa.
Wala din pa, P W din.
Ganon din.
Ay siya, sige ha, Ate Demetria.
Putol-putol.
Ah, uh, anong araw bukas? Lunes.
Hmm.
Ayan, ay alisin mo na.
Hmm.
Ngayon, meron akong bagong silya sa amin, mga ganyan din.
Baka naman masira din ako.
Uh, hindi, yun ay igigib ko na sa'yo. Ibibigay ko na yun sa iyo. Yun naman ay hindi, uh, oh, hindi din namin nagagamit dahil eh, ayun nga, kami niregaluhan ng sponsor din nung kami binabalag ni Sir Paul ng Pugong Biyahero.
Hindi yan pwede.
Bina, ay binili kami ng sopa. Ngayon, itinago ko yung aking ganyan.
Hmm.
Bagong-bago. O ngayon, dadalhin ko sa iyo bukas. Ano? Yan, delikado kasi na, yan, oh, tamo, oh. Putol. Ay, yung isang ayaw, yung isa ayaw, ayaw, yun.
Nakatali naman, hindi. Gayon din eh. Hmm.
Ayan, oh, tamo, tinanggal mo pa din eh.
Wala rin pa.
O, yung, yung isa, ganun din eh, sige.
Ganon din. Hmm.
Pag-usapan natin yan.
Puro, puro.
O, get, ako yung upo kahit J P W D. Ano, hindi ko ibibigay sa iyo ang silya. Bawal po muna. <laughs> Bakit? Surprise po. Ah, uh, bali po ay uh, sa isang araw, baka pupunta po ulit tayo dito. Dahil tuloy-tuloy na ang tawag niya. O, ito. Pag ito ay hindi mo ginamit, hindi ko ibibigay sa iyo ang silya. O, walang laman. <laughs> Wala na. O. Yan, ari ay ipinadala. Ari nung isang linggo pa, ang kaso hindi ko nga agad nadala dahil nga ako ay uh, M W F ang aking pasok. Oo. M W F uh, dito sa may, dating sa may Tanawan, tapos transfer ng True Hill, and then nag-aral din dito sa Lipa. Ayan, at yun po. Awan Diyos, tapos na pong mag-study si Edwin. Kaya sana makapasa na si Kuya Edwin, ano? Kasi papunta ko na.
Ari po ay pinabibigay from, from India.
Mm. Mm.
Ayan, taga-India po siya. O, Demetria. Bali, ito po ay bagong sponsor po natin. Ah, yun po, ako po lubos na nagpapasalamat sa mahal na Panginoon, unang-una na po, at sumunod na po sa ating mga mababait na O F W sponsor na mga kababayan din po natin na nagtatrabaho po, nagpapakahirap at nagsasacrifice na magtrabaho sa malayong lugar para lang po uh, matulungan yung mga pamilya nila at, at maisama tayo sa biyayang ginigib nila.
Mm. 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 Mm.
Yan. O, are, ah, hindi po kasi muna siya nagpapabanggit ng name. Mm-mm. Pero yun po ay malalaman niyo po din ang pangalan niya. Sa ngayon po ay ingatan muna po natin ang kanyang pangalan dahil yun po kasi ang ang ano ang bilin na bilin po niya na wag na muna daw po yung i-mention ng kanyang name.
Mm. Mm.
Kaya ginagalang naman po natin ang desisyon ng mga sponsor.
Mm.
Ano po? Ito po ay bagong sponsor natin.
Ba-
Yan, from India. Oh. Oh, Buksi.
Salamat.
Ano kaya, Ari? <laughs> Ano kaya, yan? Di, buksan mo.
Mm.
Oy, secret muna. Secret. Baka kayo mag sa akin, Ate Tria, ha?
Hindi naman magagalit.
Oh, pinatatawa lang kita. Pero hindi, tatanggalin na natin yan sadya.
Mm.
Ah, riregalawan kita ng, ano, riregalawan kita ng silya.
Ay, baka matumba. Mm.
Ay, ganito din, ganito. Bagong-bago siya.
Mm.
Oo. Ah, di Lunes bukas na.
Mm.
Ah, kasi may schedule din ako ng tibig.
Mm.
Pero uunahin ko muna yung silya mo.
Mm.
Dahil iginatong ko na eh. <laughs> Baka sabihin mo eh, grabe naman ayun si Kuya Edwin na yung nung maigatong ang silya ko, hindi na bumalik eh.
<laughs> Hindi.
Sabi ako, di bibigyan silya, hindi, bibigyan kita.
Hindi pa.
Bagong-bago yan, Demetria.
<laughs>
Ah, dalawang praso yun, bagong-bago, oo.
Kaya ako ginapos na para matuloy.
Dadalhin natin bukas na.
Mm.
Mm. Ay, kumusta ka na nga pala, Ate Demetria?
Ano, ganito pa rin.
Ganito pa rin.
Mm-hmm.
Mm. Oo nga, no. Ayan, ayan. Ako nga mahuhulog na.
Ayan, ayan, ikaw, ikaw nga mahuhulog.
Sabi ko sa iyo eh.
<laughs> Ikaw na nga makulit, pinayuhan pa.
<laughs> Hindi, ito, eh, ito iaalisin mo na ha. Pag ito ay nadatnan ko bukas, ako'y pag nagpunta bukas din eh, at iyan ay nadatnan ko, hindi ko ibibigay sa iyo ang bangko.
Mm. Dadalhin ko na yung mamaya. Mm.
Kay, kay Lola Lourdes ko ibibigay.
<laughs> Mm.
Oh, nakapir mo na.
Wala naman si, wala naman ang iba.
Uh,
Wala naman si, wala naman si mama na doon sa Bataan.
ay, nag, ah, si Lola Lourdes?
Mm.
Ay, sino natuloy sa bahay niya?
Eh, di, di, yung kapatid kong bunso, si Junjun.
Kailan pa wala si Lola Lourdes?
Hindi, mag-iisang buwan na yun wala eh. Gawa ng kapatid ko ay may, may sakit daw.
Ah, may sakit.
Kaya gusto dalawin.
Oo.
Ay ngayon naman, siya naman ang nagdisgrasya.
Sinong nadisgrasya?
Ang inay.
Si Lola Lourdes.
Oo.
Saan nadisgrasya? Doon na sa ano?
Sa, doon daw, malapit na raw doon ay nakasakay daw sa motor, sa tricycle.
Si Lola Lourdes nakasa si Tracy. Doon na siya inabot. Sa uh, anong lugar yon?
Mm. Bataan.
Ah, sa Bataan. Mm-hmm. Bakit may kamag-anak doon? May anak?
Yung kapatid ko na sumunod sa akin, sunod sa akin si Virgilio.
Mm-hmm. Ay, di, hindi pa nakakauwi si Lola Lourdes.
Eh, sabi may sakit daw. Daw.
Sino, sinong nag, naglilinis ng bahay? Dahil yan ay, nga pala, maulit ko, yan po ay,
Si John John din. Si John John din ang nagbigay nun.
yan, ipaalam mo ha, bibisitahin namin yan, bahay na yan.
Mm.
Yung pinagawa natin, ano, o pinagawa ng sponsor, ano, bibisitahin natin ang loob.
Mm. Mm.
Ngayon, pag kami nagpunta dito, sino ang, hindi man kasi kami allowed pumasok dyan eh, dahil yan, hindi na Lourdes ng bahay na yan.
Mm.
Bibisitahin lang natin ang loob, ano, ah, bali sa isang araw.
Mm.
Eh, nagniniyog ka pa. Ano yung, ano yung nilalaga mo ayan?
Oo, lalo sa yung sa tubig. Sa termos o sa tubig, sa kape.
Tubig. Mm-hmm. Yung mga gamit mo, okay pa.
Mm. Ayos naman.
O, silya na lang. Bibigyan kita silya, bibili kita silya.
Ayos.
Ibibili. Yun yung binili ni Kuya Edwin, hindi lang nagamit.
Mm.
Mm-hmm.
Ba't hindi mo ginagamit?
Eh, nga, uh, mababait ang sponsor natin. Hindi kat nung kami inan ni Sir Paul ng Pugong Biyahero, niregaluhan kami ng sponsor ng sopa.
Mm. Mm. Mm.
O, ngayon, di, di ba dadalawa kami ni Nini sa bahay?
Mm.
Kaya ang ginawa ko ay bumili ako ng dalawang silya para kami lang ang dalawa.
Mm. Mm.
Tigisa kami.
Mm.
Eh yun, uh, thanks God, uh, yun po hanggang ngayon na hindi ko po nakakalimutan ang mga blessing na na ipinagkaloob niyo po sa aming magkapatid. At saka ganoon din kay Sir Paul ng Pugong Biyahero. Si Sir Paul ay nasa Davao na. Nung kami nagpunta sa Davao, seven lang kami. Ah, uh, tuloy-tuloy lang. Din nila. Ako naman po kaya nga kung makapag uh, makapag YouTube dahil nga po ay meron po si Kuya Edwin na talagang inaasikaso. Uh, yun po ay talagang napaka-baan ang asikaso doon. Ano napapunta dito.
Mm.
May lang bagong sponsor. Ari ay nag-message sa akin.
Mm. Meron pa naman ako ibang
Siguro yung mga ano na, maingay. Mga ilang na siya nag-message. Ngayon, itong silya mong ito, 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 ito silya.
mm. Mm. Ano pala yun?
Ah, ito, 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 ito.
Mm.
Ito ay, ang gagawin ko dito, ay akin ang igagatong.
Mm. Ay, huwag naman.
Igagatong ko na ito.
Tatapon ko yan.
Igagatong ko na yan.
<laughs> Hindi gagatong.
<laughs> Igagatong ko na.
Gagatong na yun.
<laughs> Hindi, Ate Demetria, ano?
Pare-pareho na.
Ah, uh, bibigyan kita.
Mga, mga pilay-pilay Masisira din.
Uh, riregalohan kita ng silya. Ano lang po yan. <laughs> Pinatatawa ko lang si Ate Demetria.
Mm. Mm.
Okay ha, gagamitin mo siya ha. Itatago mo yan ang maayos at ang kapal niyan.
Mm.
Ang kapal. Baka manakaw dyan. <laughs> Ah, hindi na mo, hindi na.
Wala naman na rin.
Hindi, ay, may pakita na. Wag na. Ay, kaya nga, surprise. Sa susunod na po. Sa susunod na balik ni Kuya Edwin, meron na po ulit panibagong surprise.
Mm.
Na yun ay hindi po, po hindi muna po ulit <laughs> din natin ipakikita. O, ngayon, hindi po ipapakita na po namin. Dahil yun po ay bili ng sponsor po kasi yun. Ano po, kaya ginagala lang po natin.
Mm.
Ano, ito mo kahapon na ano. Kahapon eh kasi ako kahapon nasa Lemery.
Mm.
Ah, uh, meron ako dun binalag din tapos eh uh, nakipa nakipaglamay ako dahil namatay namatay yung as, uh, asawa ng kapatid ng inay.
Mm.
Oo. Dadalawa silang magkapatid, ang inay tsaka, tsaka ang tiyo, eh patay na ang tiyo.
Mm. Mm.
Ngayon, yung tiyo ko naman, pumanaw na rin.
Mm.
Inihatid namin sa huling hantungan. Siguro napanood niyo po yun. Ayan, at ako, ako po ay meron din po tayo na hahatdan o si, ti, atin pong pupuntahan na taga-Tibig naman.
Mm. Mm.
Mm-hmm. Ayun po, habang si Kuya Edwin po ay nag-aantay ng kanyang schedule ng, ng exam, siguro mga, mga ilang linggo pa po yun, ano po, ay maghahatid muna po si Kuya Edwin ng tulong. Dahil nami-miss ko na po ang aking mga, ang aking mga hinatdan po natin ng tulong.
Mm. Mm.
Katulad ni Ate Demetria. Give me five. Eh.
Mm.
Kaya muli po, marami pong salamat at God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Magandang hapon po, magandang hapon.